Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted.
Singer na si Kyla, ibinunyag na nakaranas siya ng miscarriage sa ikalimang pagkakataon. At Jaya, nasangkot sa isang car accident sa Amerika. Ang Queen of Soul papunta sanang concert ni Regine Velasquez nang mangyari ang insidente. Sa ikalimang pagkakataon, nakaranas ng miscarriage ang singer na si Kyla. Paglalahad ng R&B princess, nangyari ito bago magpasko noong nakaraang taon. Para sa mang-aawit, isa sa mga biggest challenge nila sa buhay bilang mag-asawa ay ang mabigyan ng kapatid ang kanilang 10-year-old son na si Toby. Sa kabila nito, punong-punuan niya ng pasalamat ang puso ni Kyla sa kanyang anak na itinuturing niya bilang greatest gift at kung mabibiyayaan pa ulit ng supling ay bonus na lang daw iyon. Thankful din ito sa lubos na pag-unawa at pagmamahal sa kanya ng mister na si former basketball player Rich Alvarez. Kung matatandaan, taong 2018, dalawang beses nakunan si Kyla. At sa magkasunod na taon ng 2021 at 2022, muli itong nakaranas ng miscarriage sa ikatlo at ikaapat na pagkakataon. Si Kyla at Rich Alvarez ay ikinasal year 2011. Samantala sa iba pang balita, kasama ang kanyang dalawang kaibigan na sangkot sa isang car accident sa Amerika ang singer na si Jaya. Ang Queen of Soul papunta sanang concert ni songbird Regine Velasquez nang mangyari ang insidente. Pagdedetalye ng singer, galing silang Sacramento, California patungong Graton Resort and Casino kung saan gaganapin ang pagtatanghal ni Regine. Ang kaibigan daw nitong doktor ang nagmamaneho ng kanilang sinasakyan nang bigla na lamang may bumangga sa kanilang likuran. Si Jaya nasa mabuti namang kalagayan habang sumailalim sa pagsusuri ang kanyang mga kasama. Sa kabila ng insidente, nagpapasalamat ito sa Panginoon na ligtas sila at hindi malubha ang kanilang kinahinatnan. Sa huli, nagpaalala ito sa publiko na huwag kalimutang magsuot ng seatbelts tuwing bumabiyahe. Agad namang nag-aalala ang mag-asawang Regine Velasquez at Ogie Alcasid. Gayon din ang ilan pa niyang kasamahan sa industriya nang mabalitaan ang nangyari at kinamusta ang kalagayan ng singer. Taong 2021, nagsimulang manirahan si Jaya sa Amerika kasama ang kaniyang pamilya. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.